Wala kang reklamo sa magulang mo na.
Ay wala po.
Bakit?
Umaabot po kasi yung father ko na, di bale diyan naglalakad, wag lang kami mawala ng baon.
Ngayon, ikaw bilang magulang na rin, marami mga kabataan ngayon, feeling nila, alam na nila or mas marunong na sila. Anong masasabi mo sa mga ganong klaseng anak?
May pinagmumulan naman, boss, yung kung bakit nagkakaganon yung anak. Maaring meron ding nakikita sa magulang na para maging ganon yung pag-iisip nila. Kasi tinitingnan ka nila, ikaw yung nagiging halimbawa.
Marami kasing mga magulang ang sinasabi nila, hindi kasi yung anak ko bastos talaga yan eh. Pero in the first place, ikaw nagpalaki dyan eh.
Tama po.
Eh bakit mo hinayaan maging ganyan yan?
Opo.
And if there's a message that you wanted to tell to your dad right now, anong gusto mo sabihin sa tatay?
Kahit na masyado ako palagi busy, na alam ko naman na dahil sa'yo kung bakit kami nakatapos kaming mga anak mo. Hindi naman kami makakarating kung saan kami ngayon kung hindi ka nagsumikap noong time na pinapag-aral mo kami. Papa, mahal kita kahit pa sabihin hindi ako nakakapunta palagi.